Panalangin kay Santa Maria, Ina ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, Ina ng awa at kagandahang loob, Ikaw ang gabay naming mga anak sa landas ng kabanalan. Sa gitna ng aming kahinaan at pagkukulang, ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Ina ng pag-asa, sa mga oras ng kadiliman, ikaw ang ilaw na nagbibigay lakas at tiwala. Sa tuwing kami naguguluhan, iyong yakapin kami sa iyong mapagkalingang bisig. Ina ng kapayapaan, turuan mo kaming magmahal ng tapat, magpatawad ng buong puso, at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa bawat dasal at luha, naway dalhin mo kami sa iyong anak, upang sa kanya kami ay makasumpong ng buhay na walang hanggan. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.